Okay. So, what's up guys? <laughs> Ayan, papunta po muna tayo ngayon ng Ibabang Uni Mulanay, Quezon. Para mapabigyan din po natin yung mga request natin, isa-isahin lang po natin. Ipapagtanong lang po natin dun sa mga tao doon kung saan yung Ibabang Uni na Sitio Pantay. Okay, nandito nga po pala tayo ngayon sa Sumagunsong, Mulanay, Quezon. Kakaliwa na po tayo dito sa may papuntang Patabog. Okay, shoutout po sa lahat ng mga hagip ng ating vlog. Mahagip sa ating camera. I could stay awake just to hear breathing. I don't wondering what you're dreaming, wondering heavens to live seeing.
Tayo doon tayo sa may rancho, sa may
<clears throat> Sa Patabog yun.
pier pa doon yung akyatan.
Sa Patabog yun.
Ay, pala yung ibang yun ba tayo?
Rancho. Patabog yun, oo. Ibabang unit tayo.
Ay, doon pala daan natin.
Bukod yun.
Daan sa kabilaan daan, di ba?
Dito tayo sa may kaliwa. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering heavens to leave of seeing. Then I kiss your eyes and sink away together. I just wanna stay with you at this moment forever, forever and ever. Ayan, awit-awit lang po tayo habang nagmamaniho.
Di ba galit na ano,
Aroy, hindi pa. Yan, parehas ko ba kayo na pag nagmumotor, nag-hallucination lang ako. <laughs> Parehas ko ba kayo pag nagmumotor? Kumakanta rin habang nagdadrive. Pantanggal inip. Ayan, napakainit po ng ating panahon ngayon. Balita po sa TV, magkaka-El Nino yata. Makakaawa naman yung mga magsasaka na naman na linang. Hindi na naman makakapagtanim. Tulad doon sa amin, natingga ng natingga. Bumayan na sa paghan-traktor, natuyo naman ng tubig. Wala din. Oh, just, yan, shoutout po kina kuya. Ikaw na ang may sabi. Alright. Ako'y mahal mo rin. My goodness. Nag-live kami kagabi ah.
ha?
Panood mo yung live namin?
Ha?
Nag-live kami kagabi ah.
Anong live nyo? Kanta?
Oo.
<laughs> Kita ko man.
<laughs> Mga malat ay.
Baka yung paputol-putol na kanta.
Malat ang busis.
Ayaw kay Kuya Arnel pala na.
3 minutes. Time check. Anong oras ba? 10:02. Okay, alas 10 na po ng patanghali. Kakain na naman ng tanghalian, mga idol. Dadaanan ko muna yung kaklase ko din eh, na aakyat na ng Anakawan, Ibabang Uni. Ayun, maganda na nga po pala ang kalsada dito. Hindi katulad dati na rough road. Utay-utay din naayos. Yeah, share out po sa inyo lahat. Salamat po sa lahat ng mga nag-follow, nag-share ng ating mga upload videos dito sa Quezon Province. Ayan, sana po hindi kayo magsawa. At asahan po ninyo na mas marami pa tayong ma-i-explore na magagandang lugar dito sa atin sa probinsya ng Quezon, Bundok Peninsula. Ayan, maraming maraming salamat, mga idol. And mega mega love shoutout na rin nga po pala sa lahat ng mga taga San Francisco, Quezon. Yan. Tayo po ay bukas ay dyan naman po i-area San Francisco, Quezon. Yan, medyo matatagalan po tayo diyang magpinunta. Gawa ng marami po dyan tayong mga spot na makukuha ng ating aerial view. Yan, kaya minsan po ay baka po makita nyo rin ako sa kalsada, sa daan-daan. Ay wag po kayo mahihiyang magtanong kung may right bed ba nito. <laughs> Huwag po kayo mahihiya. Pwede po ninyo akong tawagin. Tawagin. Tayo po ay may sticker pa din naman natitira. Ayan, meron pa tayo natitirang sticker. Okay, what's up? Oo. Tayo po ay kakaliwa na. Okay, dito po yung patabog sa kanan. Tayo po ay paibabang Uni muna ngayon. Banda-banda riyan po ay dyan din pupuntahan din po natin yung patabog. At may mga magaganda rin pong spot dyan. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Barangay Ibabang Uni, Mulanay, Quezon. Okay, welcome. Dito po ay putol-putol ang daan. Mayroong simento, mayroong rough road. Oops. 6 minutes and 32 seconds remaining time for the first quarter. <laughs> Pwede na maging MC ng liga.
Okay, rough road ulit. Dito po yung bahay ng mga klase ko dati nung high school. Damian. Tapos, mga Damian ng apelyido. Tapos mga Gilmer Princess. Yan, shoutout sa iyo, idol. Alam ko dito yung papunta sa inyo eh. Medyo makalog po ang ating daan. Tatanong lang po tayo kung saan yung Sitio Pantay, Ibabang Uni, Mulanay, Quezon. At yan po ay matagal na request sa atin ng mga mahal nating followers dito sa Ibabang Uni. Ngayon lang po tayo nagkaroon ng pagkakataon makapag-travel ulit. Gawa na natagal lang din po tayo sa Quezon City. Almost 1 month din po tayo nakatenga. Kaya malaking kabawasan din po sa ating mga pinupuntahan. Okay.
Taga dito si Algeria, Rodinas.
Ito rin pala po ang Pilsid. Ayan.
Nandiyan dito sa mga Rodinas ko dito pangasawa kaya Orly.
Pilsid. Oo, kilala ko. Okay, shoutout po sa inyong lahat. Mahagip sa ating vlog. Mahagip ng ating camera. Sabi nila. May ilaw ba ito? May ilaw ba? May ilaw ba mga...
Bago pa naman ako umalis ay magtulong na ako pagkupras. Parang balak ko pang gusto ko ulit puntang na Baroto eh.
Oy, tara!
Uy, tapos na tayo.
Walang problema.
Nagpunta na ako doon isang beses, eh, hindi pa ayos yung cottage doon.
Ah, saya.
Ha?
Masaya.
Punta tayo doon, tayo kata tricycle.
Mas saya doon pag may ano, kailangan ka planuhan. Pagkatapos na ko yung magkupras.
Oo nga.
Nagkakupras ka pa din naman yata ay.
Ha?
Magkakupras ka pa din.
Kakupras pa din naman ako eh.
Oo, eh, tama-tama yan. Shoutout po kina kuya.
Kasi pag yung aming kupras, yung mga 3,000 yun.
Ay, okay na rin yun. Pira na din yun. Ayan, about po sa mga gawain sa bukid ang aming usapan ngayon.
Bukas ako'y gaparada eh.
Relate po yung mga taga-probinsya. Yung mga nakatira dati sa probinsya na nagsyudad.
Para tayo naman na lang yun. Kawit na.
Ah, sa Bangati.
Oo. Nakatimpo. Si tagal na raw ngayon. Ay, wala na si Papa Gatulong.
Siya, tubuan na yun.
Hindi lang sa tubo.
<laughs> May suloy na yun.
Nagutit ako nandito, eh, nalulungkot ko pa na may tulong pa.
Oo. 9 minutes.
Nakakaawa man lang.
Yan, remaining time.
Alangan umalis agad ako, hindi nagkakupras, eh, nagtulungan.
Oo, ay natawagan ka na yata ni Kuya Wendell mo ay.
Ay, alam naman na tulungan ko muna daw.
Oo, tulungan mo na muna.
Ha?
Kakaawa naman si Papa mo ay. Bahagya na rin. May ginagawin pa nun. Ayos na.
Okay na? Nakita mo yung paa nun?
Ah, kita ko yung paano talagang halos matanggal ang kuko noon.
Nabaw?
Ah, buaw na yata nga yun. Ano, parang, hindi, parang na,
Kita ko yung pilat, pat Putlik-putlik.
Oo, natanggal nga yun. Halos matanggal ang ano noon.
Daliri.
Oo.
Ay, okay na.
Nagnanain na pera.
Ay, nak-nak.
Nagnaknak maigi tapos namagang maigi.
Oo.
Nakakaawa naman ay.
Grabe naman ang bulag na naman. Bago makasige naman ah.
Hindi pa pagkatiwalaan ng mga nakarecord mo. <laughs> Diyos ko. Ano mas mapapunting ng mga tao sa amin dito?
Grabe naman ang bulag.
<laughs> Wala naman po kami ginagawa mas
Tumingin ng maayos. Mamulaga pa ng gano'n.
inaasurahan kami eh.
Tumingin.
Kasi sino kayo? Parang bagong mukha yata tayo, natatandaan ko yun.
Ay, paano sa gano'n ng mukha?
Kakaiba yun ah. Ba't ito nagkakanakawan dito sa ibabang yun eh.
Lalo na kami ka...
Tatagalan pa naman yata si Mara dyan ay.
Ha?
Diyan ba matulog sa inyo?
Hindi matulog dyan. Doon sa kapatid niya.
Saan yung kapatid noon?
Ha?
Saan tutulog?
Sa Ifan Diego. Bukas ang alis nun eh.
Ah, sa Ipnan Diego. Ay, palis na rin bukas.
Oo. Mauna yun sa akin.
Saan ba yun? Laguna?
Oo, Laguna.
Anong trabaho na sa Laguna?
Company.
Ah, company rin?
Ha?
O, ay, buti nakapagbakasyon ng ganong katagal.
Eh, birthday nga nung ama. Ay, ano?
Ah, nag-leave?
Nag-indo na siya. Ay, magkapanibagong apply.
Ah, apply na naman. Yung ginagawa ko palang court din eh.
Oo. Ha?
Ginagawang court. Okay, malapit na po tayo. Asan yung Ipnan Diego dito? Ay, yung Pilsid.
Diyan, diretso ba? Sa baba.
Ah, eh, saan tundang ito kaya ay?
Ay, wag yan.
Barangay Ibabang Uni. This way. Ah, Barangay Hall pala ito.
Ito ang barangay hall.
Okay po. Barangay Hall po pala itong kanan. Ay, wala. Ay, hanggang doon lang pala yun.
Yan ang barangay nila dito sa Pilsit.
Ah, nito po ngayon tayo sa Pilsid para ba nakapasok dito?
Oo, Pilsit na ito. Ito ang babuya eh. Pilsit na ito. Baba na Pilsit.
Barangay Ibabang Uni, Pilsid. Alin kaya yung pantay?
Barangay Uni. Ay, ano? Basta Pilsit na. Pero may Pilsit.
Sabi nila. Ah, mga idol. Ito pa naman tayo napadaan. Padaan din tayo sa rough road. Ba't ano ka kasi niyan? Okay, shoutout po sa inyo lahat. Ganda po ng linang din eh.
Pilsit to.
Ayan, dito, ito po yung kinuha natin ng aerial view dati. Sa Ibabang Uni. Ano yata ito? Manggahan? Manggahan ba? Ibabang Uni. Sitio Manggahan. Mulanay, Quezon. Oops. Ano tayo? Tayo may makakasalubong na sasakyan. Okay, let's go.
Shoutout po sa inyong lahat dito sa Ibabang Uni, Mulanay, Quezon. Napakainit po ng panahon natin. Sarap po mag-travel kaso lang talaga napakainit. Init ng pakiramdam. Dito yung sa kaklase ko. 12 minutes and 50 seconds. Okay, mahaba-haba po itong ating video na ito ngayon. Mahaba-haba itong pang-export. Hindi ko na po ito puputulin.
Ano lang pala yan? Empty na yan. Gas mo.
Kaya kakagsulin ko lang yan, matipid yan.
Eh, hindi pinasalina yan.
Ha? Hindi pa. Ay, napasalinan ko na ito.
Ha?
Napasalinan ko na.
Sa litro?
Oo.
Ay,
Tinakidan ko ng ano, CCTV. Ito po yun, tinakidan ko ng CCTV.